Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Binabati ko ng maligayang twenty twenty-three kayong lahat na sumusubaybay sa ating programang Karunungang Buhay. Ngayong twenty twenty-three, umaasa tayo na talagang tayong lahat ay ibabangon ng Diyos sa isang bagong taon ng maligayang pamumuhay na kasama natin ang Diyos. Sa araw na ito, nais kong batiin sa kanyang ika ninety-eight birthday ang aking minamahal na ina na si Inang Ilang. Nanay, maligayang kaarawan sa iyo. Dalawang taon na lang ay one hundred years old ka na. Nais ko ring uh, ipahayag na ito pong ating libro na Volume three ng Unchanging Grace ay available na sa mga bookstores at humabol po kayo sapagkat sa araw na ito, January first, magsisimula ang mensahe sa librong ito at magtatapos hanggang December thirty-first. Ito po ay magandang gabay ninyo sa inyong daily walk with God sa taong ito.
You, Lord, for one more year. A new year has come along. Lord, give us your wisdom and keep us strong to face all the things that come our way and make us one, Lord, we truly pray. Thank you, Lord. Yeah. Most great. Thank you. Thank you, Lord. One more year. Oh, we have been through good times and bad, and in all sad times you made us glad, because you were there to see us through. For this and other mercies, Lord, we truly praise you. Hey, thank you, Lord. Thank you, Jesus. We praise your name.
Ang magiging batayan ng ating pagbubulay-bulay sa unang araw na ito ng taong twenty twenty-three ay ang Isaiah sixty verses one to two. Babasahin ko po ang mabuting balita Biblia. Bumangon ka, Jerusalem, at sumikat na tulad ng araw. Liliwanagan ka ng kaluwalhatian ni Yahweh. Mababalot ng kadiliman ang buong daigdig, ngunit ikaw ay liliwanagan ni Yahweh at mapupuspos ka ng kanyang kaluwalhatian.
Kung mayroon man tayong dapat maging desire bilang mga tagasunod ni Jesus sa taong ito, twenty twenty-three, ito'y ang magliwanag sa atin ang kalwalhatian ng Diyos. For God's glory to shine upon us. Ang sabi sa ating aralin, doon sa verse one, bumangon ka, Jerusalem, at sumikat tulad ng araw. Liliwanagan ka ng kalwalhatian ni Yahweh. Ang liwanag ang dahilan kung bakit ka nakakakita. Kung walang liwanag, kahit na ikaw ay mayroong twenty twenty vision, wala ka pa ring makikita, magiging para ka ring bulag. Ang challenge sa atin ng ating aralin ay ang makita tayo ng tao, hindi dahil sa liwanag ng araw, kundi dahil sa kalwalhatian ng Diyos. That is why we want the glory of the Lord to shine on us. Wow! Ang bigat. Ano ba ang ibig sabihin ng God's glory? Ano ba ang ibig sabihin ng kaluwalhatian ng Diyos? Ang Diyos ay likas na banal. God is holy, true and true. God has infinite perfections, greatness, and worth. Ang kabanalan ng Diyos ay infinite, walang hanggan, hindi natatakdaan ng panahon o ng lugar. Tayo kasi, ang kabanalan natin ay namimili ng panahon o ng lugar. Kapag linggo, ay pwedeng santo. Ngunit mula Lunes hanggang Sabado ay pwedeng santo-santito. Sa loob ng church ay maamong kordero. Sa labas ay mabagsik na leon. Naalala ko ang isang kwento tungkol sa isang lalaki na napakagaling magsermon at naiimbitahan sa iba't ibang churches. E isang araw ng linggo, samantalang sila'y naghahanda sa pagpunta doon sa pagsesermonan ng lalaking ito, akalain ninyo, yung kanyang asawa at mga anak ay naglagay ng mga unan at uh, kumot doon sa kanilang kotse. Nang tanungin ng lalaki kung bakit, abe, sabi ng kanyang pamilya, doon na kaya tayo tumira sa lugar na iyong pagsesermonan sapagkat doon ay napakabait mo.
Ganito ang sabi sa first part ng uh, Isaiah six tres. Banal, banal, banal si Yahweh na makapangyarihan sa lahat. Ang binabanggit dito ay ang kabanalan o ang holiness ng Diyos. At doon sa second part ng verse three ay nagsasabi, ang buong daigdig ay puspos ng kanyang kaluwalhatian. His glory fills the world. Kaya pansinin ninyo, doon sa unang bahagi, ang sinabi ay banal, banal si Yahweh, ang sentro ay yung kabanalan ng Diyos. Pero doon sa ikalawang bahagi, ang sinabi ay ang daigdig ay napupuno ng kanyang kaluwalhatian. Kaya't ang kaluwalhatian ng Diyos ay ang deklarasyon ng kagandahan ng Diyos na bunga ng kanyang kabanalan o holiness. God's glory is the public manifestation of His holiness. Ang kaluwalhatian ay ang kagandahan na nagmumula sa kabanalan ng Diyos. Ang isang kapahayagan ng kaluwalhatian ng Diyos ay ang kalawakan, ang universe. Sabi sa Awit nineteen uno, ang kaluwalhatian ng Diyos ay ipinapahayag ng kalangitan. Ang ginawa ng kanyang kamay ipinapakita ng kalawakan. Ang universe na nilikha ng Diyos ay kahanga-hanga, nagdideklara ng kanyang kabanalan. Isipin nyo na lang, yung mga planeta ay may kanya-kanyang iniikutang orbit. Yung mga bituin ay may kanya-kanyang lugar. Nananatili sila sa kani-kanilang kalagayan dahil sa paghawak ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Ganito ang wika sa Kolosas one disisiyete. Ang buong sansinukob ay nananatiling nasa kaayusan sa pamamagitan niya. There is order in the universe that God created. At yan ang isang katangian ng kabanalan, ang kaayusan. Ang isang bagay na banal ay maayos. Ang kasamaan ay magulo, walang kaayusan. Kaya kung gumagawa ka ng kasalanan, ang tawag sa iyo o ang tawag doon ay magulo ang buhay mo. Gayunman, ang pinakaimportanteng kapahayagan ng kaluwalhatian ng Diyos ay ikaw at ako, tayo.
Ganito ang wika sa mga awit eight, singko at sais. Nilikha mo siyang mababa sa iyo ng kaunti. Pinuspos mo siya ng dangal at luwalhati. Ginawa mo siyang pinuno ng lahat ng iyong nilikha. Sa lahat ng mga bagay, siya ang iyong pinamahala. Ang malungkot, dahil sa kasalanan, nadungisan ang kabanalang ito at natalukbungan ang luwalhati. Ngunit salamat sa Panginoong Hesukristo, dahil sa kanyang pagsilang at kamatayan, maaaring maibalik ang kabanalan at kaluwalhatiang ipinagkaloob sa atin ng Diyos nang tayo'y kanyang likhain. Ganito ang wika sa Ikalawang Korinto tres labing-walo. At ngayong naalis na ang talukbong, nagniningning sa ating mga mukha ang kaluwalhatian ng Panginoon. At ang kaluwalhatiang iyan na nagmumula sa Panginoon na siyang Espiritu, ang siyang magbabago sa atin mula sa isang antas ng kaluwalhatian hanggang tayo'y maging kalarawan niya. Wow! From glory to glory. Mula sa isang antas ng kaluwalhatian tungo sa isa pang antas hanggang tayo'y maging kamukha ni Kristo. Yan ang tunay na essence ng Kristyanismo, ang maging katulad ni Kristo araw-araw sa loob ng isang buong taon. Ang kaluwalhatian ng Diyos, ang kapangyarihang kikilos upang maganap sa atin ang mga sumusunod. At ito ang dapat na maging patakaran, maging description o katangian ng buhay ng lahat ng tagasunod ni Jesus ngayong twenty twenty-three. First, we will offer to God through worship. Sa Old Testament, hiniling ni Moises kay Yahweh na ipakita sa kanya ang kaluwalhatian nito. Ganito ang sagot ni Yahweh doon sa Exodo thirty-three nineteen. Makikita mong lahat ang aking kaluwalhatian at bibigkasin ko sa iyo ang aking pangalan, Yahweh. Mahahabag ako sa nais kong kahabagan at maaawa ako sa nais kong kaawaan. Ang naging tugon ni Moises sa pagpapakita ni Yahweh ng kanyang kaluwalhatian ay ang worship, ang pagsamba. Ganito ang wika sa Exodo thirty-four eight.
At mabilis na lumuhod si Moises at sumamba kay Yahweh. Ang tugon natin sa kalwalhatian ng Diyos ay ang worship. Kaya't sa panahon ng worship, hindi natin hinahanap ang kagalingan ng choir, ang kagalingan ng praise and worship, ang kagalingan o kahusayan ng mensahero. Kapag ang mga iyan ang hinahanap natin, baka disgrasya sa halip na grasya ang ating matagpuan. Ang hinahanap natin sa panahon ng worship, sa panahon ng pagsamba ay ang gloria, ang kaluwalhatian ng Diyos. Sabi sa Roma dose uno, kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Noong panahon ng Lumang Tipan, ang iniaalay ng mga tao upang sambahin ang Diyos ay mga handog na hayop na walang batik ang balat at balahibo. Ngunit ngayon, ang inihahandog natin ay ang ating mga sarili na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Nawa, sa buong isang taon, sambahin natin ang Diyos sa pamamagitan ng ating buhay na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. Second, our face will shine. Ang ating mukha, ang panlabas na manifestasyon kung ano ang laman ng ating puso. Matapos ang pakikipagniig ni Moises kay Yahweh, nakita ng mga Israelita na nagniningning ang mukha ni Moises. Kung tayo'y may malapit na kaugnayan sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo, magiging maningning, maaliwalas ang ating mukha sa loob ng isang taon. Kailanman ay hindi tayo magiging bituing walang ningning. Sabi sa Ikalawang Korinto four sais, sapagkat ang Diyos na nag-utos na magkaroon ng liwanag sa gitna ng kadiliman ay siya ring nagbigay liwanag sa aming isip upang makilala namin ang kaluwalhatian ng Diyos na nahahayag sa mukha ni Kristo.
Kapag tayo'y tinitingnan ng tao, kailangang nakikita ng tao sa ating mukha ang mukha ni Kristo. Third, our relationship with others will change. Kung ano ang ginawa sa atin ng Diyos, yun din ang gagawin natin sa ating kapwa. Sapagkat minahal tayo ng Diyos, mamahalin din natin ang ating kapwa. Sapagkat pinahahalagahan tayo ng Diyos, pahahalagahan din natin ang ating kapwa. Sapagkat pinatawad tayo ng Diyos, patatawarin din natin ang ating kapwa. Sa parabola tungkol sa pagpapatawad, namuhi ang hari sa kanyang alipin na pinatawad nito sa malaking pagkakautang, sapagkat hindi natutong magpatawad sa kapwa alipin na may pagkakautang sa kanya itong lalaking ito. Ganito ang wika sa Mateo eighteen, thirty-two hanggang thirty-five. Ipinatawag ng hari ang lingkod na iyon. Napakasama mo, sabi niya. Pinatawad kita sa utang mo, sapagkat nagmakaawa ka sa akin. Naawa ako sa iyo. Hindi ba't dapat ka rin sanang mahabag sa kapwa mo? At sa, sag- sa galit ng hari, siya'y pinabilanggo hanggang sa mabayaran ng buo ang kanyang utang. Gayon din ang gagawin sa inyo ng aking Ama na nasa langit, kung hindi ninyo taus-pusong patatawarin ang inyong kapatid. Dahil sa kaluwalhatian ng Diyos na sumasa atin, kailangang sundin natin ang binabanggit sa Efeso four, thirty-one at thirty-two. Alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob, puot at galit. Huwag na kayong mambubulyaw, manlalait at mananakit ng damdamin ng kapwa. Sa halip, maging mabait kayo't maawain. Magpatawad kayo sa isa't isa na tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. Ito ang pinakamagandang mairirigalo natin kay Jesus sa kanyang kaarawan. At maging sa pagsapit ng bagong taon, ito ang pinakamagandang regalo natin sa Diyos. Ibaon na natin sa nakaraang taon ang lahat ng ating mga hinanakit at sama ng loob at magtatag tayo ng bagong relasyon sa ating kapwa.
Ang aking dalangin, naway makita sa atin ang kaluwalhatian ng Diyos sa pamamagitan ng pagmamahal natin sa Kanya at sa ating kapwa, tulad ng ipinangaral at ipinakitang halimbawa ni Jesus. Naway magningning tayo, hindi lamang ngayong bagong taon, kundi sa lahat ng panahon. Tandaan natin, ang winika sa unang Pedro uno, kinse hanggang disisais. Dahil ang Diyos na pumili sa inyo ay banal, dapat din kayong magpakabanal sa lahat ng inyong ginagawa, sapagkat nasusulat, magpakabanal kayo, sapagkat ako'y banal. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, nagpapasalamat po kami sa iyong biyaya na kami ay sasalubong sa isang bagong taon. Salamat po, dakilang Diyos, sa buhay na ipinagkaloob mo sa amin. At nawa kung papaanong ikaw ay banal, tulungan mo kaming magkaroon ng isang buhay na banal. Nang ibig sabihin ay isang buhay na tunay na nagmamahal sa iyo at nagmamahal sa aming kapwa. Tulungan niyo kaming limutin na ang lahat ng pangit na nakaraan at kami humarap sa isang bagong buhay na punong-puno ng pag-asa. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay hanggang sa susunod na linggo at sa loob ng isang buong taon. Tandaan mo, mahal ka ng Diyos. Mahal na mahal ka ng Diyos. Kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.